Hi everyone! Share ko sa inyo na naka-avail ako ng Panda Pro subscription na for 1 peso lang, good for 1 year na yon. So makikita nyo dito sa voucher section, 398 off Pro 12 months using UB credit card. So yung 12 months nga ay 399, so may 398 off. So piso lang talaga ang babayaran. Nung una, ang ginawa kong payment, ang pinili kong payment method ay GCash. So syempre, hindi siya nag-push through. Ang kailangan talagang gamitin ay Union Bank credit card. So syempre, nagbago tayo ng payment method. In-enter ko na yung Union Bank credit card details ko. And then, ito naman ang lumabas, unexpected error. And then, when I check, nag-proceed pala yung payment ko kasi may plan information na siya. So, as you can see, the plan will renew after a year, June 2022, 2026. And then, may na-receive na akong confirmation via email na galing sa Foodpanda na nakasubscribe na ako sa Foodpanda Pro. So, nakalagay doon yung mga benefits, yung unli free delivery, at saka yung mga iba't ibang perks. So, yun lang. Thank you for watching!